Magka-live-in na nga ba sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez? Ilang linggo na ang chismis, pero ngayon, may mga bagong ebidensyang lumalabas. Alamin natin ang buong kwento. Si Jericho, kilalang aktor at heartthrob ng two thousands. Si Janine naman, rising star sa G M A at ngayon ay nakapasok na rin sa international scene. Pareho silang single, successful, at mukhang ready na raw sa seryosohan. Nalink ang dalawa noong early dalawang libo't dalawampu't lima nang makitang magkasama sa isang charity event. Matapos noon, spotted na rin sila sa La Union at sa isang art exhibit sa Makati. Pero ang pinaka-shocking, may nagsabing nakita raw silang magkasama halos araw-araw sa isang condo sa Rockwell. Isang source pa ang nagsabing, si Jericho, halos doon na natutulog. Hati ang fans, ang iba kinikilig, pero ang iba nagtatanong, hindi ba too fast? Ang press naman, todo follow-up pero parehong kampo na natiling tahimik. Walang kumpirmasyon, pero wala ring denial. Sa ngayon, puro speculation pa rin. Pero kung pagbabasehan ng kilos nila at mga sightings, mukhang hindi na lang basta-bastang getting to know ito. Ikaw, naniniwala ka bang magka-live-in na sila? O baka simpleng bonding lang talaga? I comment ang hot take mo sa baba, at huwag kalimutang mag-like at subscribe para lagi kang updated sa Showbiz Chika.